Mga bagay o sikreto na kailangan mong gawin upang hindi ka matiis ng isang lalaki na i-contact. Tandaan niyo mga kamamay, sa bawat tampuhan, sa bawat pag-aaway, diyan tumataas ang pride ng isang tao. Okay? Kung ikaw man sa inyong relasyon ay iniwan o hindi na nagparamdam ang isang lalaki dahil sa kanyang pride, ito yung mga dapat mong gawin upang hindi ka matiis ng isang lalaki na i-message o i-contact. So mga kamamay, alam ko excited na kayo dito at sa tingin ko marami ang nakakaranas sa inyo ng ganito ngayon. Kaya huwag na natin masyadong patagalin pa mga kamamay. Ano nga ba yung mga bagay at mga sikreto na kailangan mong gawin upang hindi ka natiisin o hindi ka matiis ng isang lalaki na i-contact? So number one, itodo mo ang pag-aayos sa iyong sarili. Yes mga kamamay, ito yung napakagandang gawin mo. Kung ang isang lalaki ay ginost ka, hindi na nagparamdam, asawa mo na siya, matagal na kayong magkasintahan, pero isang linggo na ang lumilipas, hindi ka pa rin niya i-message. Kahit miss call, wala. Okay, kaya nasabi mo na natitiis ka niya. So ito yung gawin mo, magpaganda ka, mag-ayos ka. Hindi mo kailangan pilitin ang isang lalaki. Hindi mo kailangan na i-message ang isang lalaki, lalo na kung siya yung may kasalanan. Wala kang ginagawang mali, bigla na lang siyang lumayo. Nagtaksil siya sa'yo, sinaktan ka niya, pero siya pa yung lumayo. Huwag kang maghahabol mga kamamay. Lalo lang tataas ang pride ng isang lalaki at lalo niyang hindi makikita ang halaga mo. Sa madaling sabi mga kamamay, ang dapat mong gawin, mag-self-improve, magpaganda ka. Malalaman at mababalitaan ng isang lalaki kung ano ka. Diba? Kung ano ka ngayon, after ng inyong away, after ng inyong tampuhan, naging tahimik ang lahat, hindi ka imini-message ng isang lalaki, hindi ka pinapansin ng isang lalaki, subukan mong magpaganda, mag-self-improve, mag-post ka sa social media, alam ko makikita niya yan. Friends kayo, or something na pag nag-post ka, makikita niya yung mga post mo, subukan mo yan. Ipakita mo sa kanya na hindi mo pinapansin yung tampo at away niyong dalawa. Habang siya nalulugmok, habang siya nalulungkot, habang siya umiiyak, habang siya mataas ang pride sa iyo, eh ikaw, hindi mo yun iniisip, nagpapaganda ka. At tingnan natin mga kamamay kung hindi pa yun mag-message sa iyo kahit nahihiya yan. Ibig sabihin, kakapalan niya ang mukha niyang humarap sa iyo para lang hindi ka mawala. Sigurado ako, hindi ka matitiis na i-contact ng isang lalaki kung nakikita niya na nagiging masaya ka. Iisipin niya, baka mamaya may bagong nagpapasaya sa'yo. Kung bakit ka nagiging blooming, kung bakit ka nagiging masaya, kung kaya't ipagsisiksikan niya ang kanyang sarili, ipagsisiksikan niya yung kanyang atensyon na dapat ay mapansin mo. Pero iba yung mindset mo eh. Hindi mo muna siya papansinin. Hindi mo muna siya isisin hanggang sa pagsisihan niya kamamay.
At hindi ka niya talaga matiis na i-contact. Okay? Tiisin mo muna, i-hang up mo muna lahat ng message niya sa'yo. Mas tataas yung kanyang eagerness na magparamdam, na kulitin ka, na magsisi. Okay? So kaya kailangan mong mag-self-improve kung sakaling natitiis ka ng isang lalaki at hindi siya nagpaparamdam. So number two, huwag ka laging magmamakaawa. Okay? Ito na po yung tendency na ginagawa ng mga kababaihan eh. Kapag ka kayo ay iginos, hindi nagparamdam ang isang lalaki, tinitiis na kayo, nagmamakaawa na kayo, umiiyak na kayo. Tatlong araw pa lang yung lumilipas, isang linggo pa lang yung lumilipas, nagiging marupok na kayo. Kahit kayo yung ginawa ng kamalian, kayo yung nagmamakaawa. Ay ganyan kayo. Bumababa ang value nyo mga girls. Tandaan nyo may halaga kayo. At alam nyo kung ano yung tama. Ginawa nyo yung tama. Nagkamali sa inyo yung lalaki. Pero bakit after three days, ikaw po yung nagmamakaawa at naghahabol? Hindi nyo kailangan gawin yan mga kamamay. Hindi mangyayari na tataas ang value nyo sa isang lalaki kung ganyan kayo. Kaya iwasan nyo mga kamamay na magmakaawa upang mapilitan ang isang lalaki na i-contact ka. Kamamay, eh bakit ako i-contact? Eh, hindi lang naman ako nagmakaawa, baka lalo nga tumaas ang pride nun eh. Kaya nga sabi ko sa inyo, huwag kayong magme-message, isisin nyo lamang sila. Patatagan lamang ito. Kung talagang ang isang lalaki nagsisisi, ang isang lalaki may pagmamahal sa iyo, bababa at bababa yan. Huwag nyo lang ipakita sa kanya na kayo yung marupok. Kasi pag nakita niyang kayo yung marupok, eh sasamantalahin ng mga yan yan. Di ba? Kaya siguraduhin niyo mga kamamay na hindi nyo gagawing magmakaawa kung alam nyo na ang isang lalaki ay may pagkakamali sa inyo. Hayaan niyong sila ang lumapit, hayaan niyong sila ang magparamdam kasi sila naman yung nagkamali sa inyong relasyon. Okay? So number three, please, wag na huwag kayong maghahabol. Okay? Gaya ng napakaraming mga kababaihan na palaging naghahabol. Kung ang isang lalaki ay hindi nagpaparamdam, hindi po tamang gawin yon. Hindi po tamang pag-uugali yon. Kasi nga, tinutulungan nyo lang ang isang lalaki na tumaas ang kanyang tingin sa kanyang sarili. Tinutulungan nyo lang ang isang lalaki na pahabain ang kanilang mga sungay para kayo ay hindi pakinggan. Okay? Kahinaan mga kamamayan. Yung paghahabol nyo, kahinaan yan pagdating sa isang lalaki. Ibig sabihin kapag naghahabol ka, kahit anong gawin ng isang lalaki, tatanggapin mo. At yun ang ayokong mangyari sa inyo mga kamamay. Ayokong kayo ang sumunod sa mga maling ginagawa ng isang lalaki dahil lamang sa pag-ibig na yan. Diba? Kung ang isang lalaki ay may pag-ibig sa inyo, gagawin niyan yung tama at hindi niya sasamantalahin yung pagiging marupok mo. Kaya ngayon pa lang mga kamamaya, wag na wag niyong ipapakita na kayo ay maghahabol sa isang lalaki kapag kayo ay kanilang tiniis. Magmatigasan na kayong dalawa pero wag kang maghahabol. Please.
So next, huwag palaging sundin ng puso, mag-isip ka rin. Tandaan niyo mga kamamaya kung bakit nilagay ang puso mababa kaysa sa isip para unahin mo to kaysa dito. Kasi kung puro emotional ka, kung puro puso ka lang, eh kamamay, mahal ko talaga yung lalaki, kaya kahit sinasaktan ako, kahit niloloko ako, okay lang sa akin. Mga kamamay, lagi na lang bang ganyan? Tandaan nyo ha, kung ang isang lalaki ay hindi kayo kayang respetuhin, tandaan nyo, hindi, hindi kayo kayang mahalin ng mga yan. Di ba? Kung lantaran na ang panloloko ng mga yan, kahit huli mo na, ay itinatanggi pa rin. At ikaw naman, hindi mo man lamang siya bigyan at turuan ng leksyon sa pamamagitan ng paglayo, hindi pagpaparamdam, eh ikaw rin ang kawawa kapag kaganyan mga kamamay. Kaya sikapin niyo mga kamamay ha, na sundin ang inyong isipan bago ang puso, sapagkat kung puso lang ang paiiralin niyo mga kamamay dyan, talo kayo. Kung alam nyo na niloloko na kayo, kahit mahal nyo ang mga yan, kailangan marunong kayong lumayo, marunong kayong maglaylo. Parang isang lalaki ay lumapit sa inyo. Parang isang lalaki ay makapag-isip. Parang isang lalaki ay ma-realize yung mga ginawa niyang pagkakamali sa iyo at i-contact ka na. Sa pamamagitan ng inyong pag-iisip sa mga nangyayari, sa mga bagay-bagay, hindi lamang dahil sa tinitibok ng puso ninyo na tanging hindi naman nakikita yung mga maling ginagawa ng partner ninyo, eh malamang sa malamang, masasaktan lamang kayo. Kaya mga kamamay, sinasabi ko palagi sa inyo, unahin niyo po ang pag-iisip kaysa sa dyan sa puso ninyo. Okay? So next, kung nasa tama ka, tiisin mo rin siya. Yes mga kamamay, dapat tinitiis nyo rin ng isang lalaki. Hindi po pwede na konting tiis sa inyo ng isang lalaki, hindi po pwede na konting uh, araw na hindi siya nagparamdam, eh ikaw na yung sumusuko. Okay? Lalo na kung ikaw yung nasa tama. Kung ang lalaki panay ang panluloko, kung ang lalaki panay ang pambababae, dapat tinuturuan mo yan ng leksyon. Tiisin mo rin siya paminsan-minsan, hindi masama yon. Sa paraang yan mga kamamay, makikita ng isang lalaki na maaari siyang mawalan, maaari siyang maiwanan, maaari siyang palitan. Okay? So kung palagi niyo kinukonsinti ang isang lalaki o nagiging martir kayo sa kanya, tandaan niyo mga kamamay, hinding-hindi kayo magiging maligaya. Hinding-hindi kayo uh, mamahalin ng isang lalaki sapagkat ang tingin sa inyo ng isang lalaki is pipitsugin eh. Okay, laruan. Na kahit anong gawin sa inyong pagkakamali, eh, hindi niyo sila kayang iwan. At ayoko mangyari yan sa inyong mga kamamay. Kaya kung kailangan tiisin, kung kayo yung nasa tama, tiisin niyo mga kamamay ha. Kung kayo ay nasa tama, baka mamaya yung iba dyan, maling-mali na nga, sila pa yung naniniis. Na dapat kayo yung nagsosorry, kayo pa yung naniniis. Sinasabi ko dito, kung kayo yung nasa tama, kung kayo yung niloko, kailangan nyong magtiis sapagkat yan ang dapat nyong gawin.
And last, dapat wala kang pakialam. Yes mga kamamay, paminsan-minsan dapat iparamdam mo to sa isang lalaki. Kung niloko ka niya, kung iniwan ka niya, kung nambabae siya, kung sinaktan ka niya, kung nagsisinungaling siya, kailangan huwag ka munang magparamdam, mag-no contact rule ka kung kinakailangan at ipakita mong wala kang pakialam. Okay? Kasi kapag ka nagkakaroon ka pa rin ng concern sa isang lalaki, nag-no contact ka nga, sinisin mo naman yung mga message niya, nire-replyan mo naman yung mga message niya, yung kanyang mga story, nagko-comment ka pa. Di ba? E paano mararamdaman ng isang lalaki na wala kang pakialam sa kanya? Paano mararamdaman ng isang lalaki na dapat i-message ka niya, na dapat i-contact ka niya? Eh hindi niya na nagawa. Kasi nga, available ka pa rin sa kanya. Kasi nga, nakikita pa rin niya yung mga effort na ginagawa mo sa kanya. Kasi nga, gusto mo pa rin na ma-appreciate yung mga message niya. Okay? Kaya mga kamamay, kung gusto ninyo na i-contact kayo ng isang lalaki na lumayo na sa inyo, na hindi nyo maintindihan kung ano nga bang nangyari, eh kailangan ipakita mo, iparamdam mo na wala na kayong pakialam sa kanya. Lumayo man siya, mag-message man siya o hindi, wala na dapat kayong pakialam. So mga kamamay, kung ikaw man ay nakaka-experience sa mga ganitong klase ng problema, i-comment mo naman at pag-usapan natin ang buhay pag-ibig mo kung okay lang, okay? So for more video and love advice na kagaya nito mga kamamay, huwag niyo sana kalimutan na mag-subscribe at pindutin yung like button. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.